Sa totoo lang, naiinggit ako sa kanila. Kasi hanggang ngayon magkasama pa rin sila. Sigurado ako na ang dami na rin nilang pinagdaanan sa buhay nila. Pero hindi sila sumuko. Hindi gaya natin.
Siguro, Emma, sobra lang ako nasaktan. Dahil iniwan mo kami.
Hindi ba kayo yung nang-iwan sa akin sa mental hospital? Araw-araw, nagdadasal ako na sana paniwalaan niyo ako. Na sana ilabas niyo ako sa lugar na yun. Na sana maniwala kayo sa akin na may kinalaman si Jade sa nangyari sa akin. Danilo, kung ayaw mo pa rin maniwala, ayos lang. Si Logan, siya yung tumulong sa akin nung nakatakas ako sa mental hospital. Kinailangan kong magpalakas at magtiis kahit gustong-gusto ko na kayo makita ni Mookie. Gustong-gusto ko na kayo mayakap. Hinusgahan niyo agad ako ni Mookie. Hindi niyo ako pinakinggan. Tinaboy niyo ako. Sana nakapagpaliwanag ako kung ano yung totoong nangyari sa akin. Pero pinagdamot niyo sa akin yun. Galit kayo ni Mookie sa akin dahil sa bintang niyo merong namamagitan sa amin ni Logan. Kahit wala. Sinasabi niyo na pinagpalit ko kayo kay Logan. Pero yung totoo, pinagpalit niyo ako kay Jade. Ano sa tingin niyo yung mararamdaman ko dun? Naisip niyo ba kung gaano kasakit sa akin yun?
Emma, I'm sorry. Siguro nadala lang ako ng galit na selos. Dahil hindi ko kaya makita kami kapiling ng ibang lalaki. Emma, ako nakakilala sa'yo. Sa'yo dapat ako maniwala. Ako dapat yung pader na masasandalan mo pero ano ginawa ko? Ginawa? Pinabayaan kita. Kaya sana, Emma, mapatawad mo ko.
Pinipilit ko magalit sa'yo. Pero ang totoo, miss na kita. Walang gabi na hindi ako umaasa na sana ikaw ang nasa tabi ko.
Oh, manang. Buti, gising ka na. Ano lang? Ano ba gusto almusal? Tatanungin lang naman kita eh. Gusto mo almusal?
Sabihin mo sa akin, anong balita kay Emma?
Ang Emma. Almusal, Emma? Wala pang balita kay Emma. Tinaturuan lang naman siya ng leksyon ni Ma'am eh. Salamat ka, ah. Hindi siya namatay nung una. Yung bunso mo naman kasi. Laging ginagalit si Ma'am Jade.
Olive. Olive ang pangalan niya. Hindi masama si Jade kagaya ng amo mo.
O, sige na. Olive na kung Olive. Olive na si Ma'am Jade. Parang ewan. Yung mga anak mo para si Raulo. Una, nag-aagawan sa anak. Ngayon naman, nag-aagawan sa asawa.
Tumigil ka. Papasalamat na lang na hindi totoong patay si Emma tulad na sinabi ni Olive noon. Pero ngayon, nag-aalala naman ako. Hindi talaga magkakagulo ang pamilya namin kung walang problema sa pag-iisip si Olive.
Gustong gusto kong gumaling. Pero hindi ko alam kung paano.
Gumaling?
Napakonsulta ako sa doktor. May kondisyon daw ako sa utak.
Si Ador nga pala. Ano ba talaga nangyari sa kanya? Pag tinatanong kita, hindi ka sumasagot.
Sino ka doon? Ay, yan ba yung lalaki? Nako, wala na akong balita doon, Manang. Hindi na kasi siya pinabalikan sa akin ni Ma'am Jade eh.
Nakikiusap ako sa'yo, balikan mo siya. Gusto ko makasiguro na maayos ang lagay niya.
Hindi ko na maalala yung tsura niya, Manang. Tsaka, malamang patay na yun. Di ba nabaril ko yun? Pakialamero kasi.
Demonyo ka rin katulad ng amo mo. Mga wala kayong konsensya!
Konsensya, konsensya. Huh! Dahil mo sinasabi, Manang eh. Hindi ba tinatanong na naman kita kung gusto mong almusal? Kung ayaw mo sabihin eh, di wag. Maghahain na lang ako ng kahit na ano, ha? Kainin mo.